For today's ganap nga, alam kong miss na miss nyo na ako kaya naman pagbibigyan ko na nga kayo, naksyuta. Akala nga ng marami sa inyo, ako nga ay nasa bakasyon dahil wala nga akong update ng ilang araw na. Diyos ko, kung alam nyo lang, pinasok ko na rin ang pagiging construction worker dahil sa pinagagawa naming samjihan. Nandito nga ulit kami ngayon sa Apalit, Pampanga at kasama na nga namin yung mga magiging staff nga namin sa bubuksan namin business. Nagtulong-tulong na nga kaming maglinis at maghakot ng mga basura dito dahil ilang araw na nga lang ay bubuksan na nga to. Marami pa nga na sa inyo naghahanap kung nasaan na nga ba yung page na ginagamit ko. Ay isipin nyo na lang nasa bakasyon muna ako, naksyota. Ayun nga, ito na nga ang biggest update nito pinagagawa naming samjihan at talagang patapos na nga ito. Nakakaloka nga nitong mga nakaraang araw dahil nga araw-araw na kami nandito sa Samjihan, eh meron na nga mga taong nagpupunta at gusto na nga rin mag-dine in. Ay dahil sa ngayon wala pa kaming maisa-serve sa inyo, alikabok pa lang ang kaya naming ibigay. Ayun nga, tama nga kayo nang nakikita sa screen dahil ang Samji namin ay 249 lang, unlimited na yan. Pinagad talaga namin sa 249 lang ang presyo para abot kaya lalo na sa mga estudyante. At syempre, para mas masaya nga ang inyong pagluluto ay meron din kaming pa-live band gabi-gabi. Diba? Pwedeng-pwede kayong mag-request ng mga theme song nyo dyan, lalo na sa opening ang darating ang Ben and Ben. Charet! <laughs> Ayun nga, sa mga nagtatanong, ang opening po nitong Heart and Soulmate X MenggayVLOG Apalit Branch ay sa February 28 na. Kaya naman markahan nyo na ang mga kalendaryo nyo. Hindi pa nga kami nakakapagsimula, marami nang nagpapareserve. Check nga ng mga oras na to ay siguro nga alas 12 na nga ng hating gabi at gusto pa rin talaga namin tapusin na makapag-general cleaning na nga kami dito sa resto. Ang thankful din talaga namin dito sa mga staff namin na simula kaninang tanghalin napakainit eh sinamahan nga kami hanggang ngayon. Nyo ba na simula din na namahinga ako sa pagbablog eh inaraw-araw na rin namin talaga ni BEBU ang pagpunta dito. Tuwang-tuwa din talaga kami sa progress na nakikita namin. Ay Diyos ko, ay kuha ko na talagang metuling. Dahil halos patapos na rin naman lahat ng mga kailangan gawin dito sa loob, eh nag-start na nga rin kami maglinis ng mga sahig. Ali, nagsimula na nga rin kami magsabay-sabay maglinis at magkayod nitong mga sahig dahil bukas nga ay gagawin na nga ang dry run. Kailangan kasi talaga namin mag-dry run para malaman namin kung ano pa nga ba yung mga kulang o yung mga dapat pa namin i-improve. Kanya-kanya na nga kami ng ginagawa at tinatrabaho dito, kagaya nga nito si kuya na nagbabarnis pa. Ay medyo malinis na nga rin naman yung loob, eh sinabi ko sa kanila na pwede na nilang ilabas yung mga tables and chairs namin. Siyempre naman, ultimo sa pagbubuhat, eh tulong-tulong pa rin kami. Sabi ko nga sa inyo, bawal ang Disney princess dito, naksyuta. <laughs> Huwag kayo mag-alala, sa mga susunod na araw, i-update ko pa rin naman kayo. Totoo lang, kailangan na kailangan ko pa talaga ng pahinga dahil ilang araw na nga akong may sakit. Lang, alam ko malulungkot kayo dahil napakatahimik na ng news feed nyo, wala na sumisigaw ng naksyuta. <laughs>